Nag-book na ako guys, papuntang, papunta dun sa bibili natin na kasa ng A D V one sixty sa may S M Fairview. Ikakas na lang natin para wala tayong isipin na bayarin every month. So paparating na yung rider natin, five minutes na lang. Ayun, malapit na si kuya oh. First time ko mag-book sa Move It, ganito pala dito. Makikita mo kung nasaan na yung rider. Kasi siyempre ako driver, hindi ko naman alam kung anong sitwasyon ng mga customer. Puntahan ko na. May pangkas na tayo. Kasi nag-down payment ako ng twenty thousand. Kasi nagpa-reserve ako nung, nung twenty-four. Oh, twenty-four ako nagpa-reserve. Puntahan ko na ito, malapit na. Ayan na. Yeah! First time ko mag-book sa Move It. First time ko mag-book sa Move It. Dito. <clears throat> Naka-cashless ako, di ba? Cashless. Okay. Thank you. Yung sa ano ko, down payment ko.
Meaning?
Yung pina-reserve ko po.
Nagpa, anong motor yun?
A D V po. Puti.
A D V. Anong kulay?
Puti po.
Kakas mo na ngayon?
Yes po.
A D V white, nagpa-reserve na.
D B White. <clears throat> Andiyan na ba yung ano mo, sir? Yung yung P M S portal mo?
Apo.
Sige, sir. Hindi ka pa ba naka-register, sir?
Nakarehistro na po ako. Ilalagin ko lang.
Ah. one forty-eight nine hundred na lang. Ilang piraso yung one hundred mo, sir?
eight thousand nine hundred ito.
Baka gusto mo palagyan ng kable. Ito nananakaw to eh.
Kable?
Oo, nilalagyan ko ng kable yan para hindi siya mawala. Para pagka nila mo, nandyan lang siya, sir. Eh, two fifty po, sir.
Magkano additional nun? two hundred.
Para pagka hinila mo, nandyan lang siya, sir, hindi siya mawala.
Ah, sige, sige, sige.
Kahit, lagyan natin. Double check mo, sir, baka mamaya mapalitan natin pagka merong scratch.
Ah.
Para sa sakaling merong scratch, para mag- mahabol na agad natin.
Ang pantagal dito, ah, sir, pagka yung halimbawa ayaw niya madum-, ayaw niya matanggal, sir, bareta lang, sir.
Oh. Bareta.
Oo, simula ng bareta.
Ah, okay.
So, basahin mo lang.
Nawala. Ah.
Pagka yung, di ba, pinupunasan mo.
Ah.
Tapos ayaw niya matanggal. Kaya pinupunasan mo, tapos ayaw niya matanggal. Bakat na. Ang gawin mo, basahin mo lang yung bareta, tapos kususin mo lang, sir. Hindi magagasgas yun, sir. Ayun yung technique dyan. Kasi mat, mat kasi yan eh. Katulad yan, oh. Alam mo. Yan, ayaw niya matanggal, di ba? Bareta lang. Mamaya, kususin natin yung bareta. Tapos pag wala, okay lang, hintayin mo lang lang sa loob.
Sir, paid naman na tayo, sir, no? Nasagutan nyo na po yung ano, yung raffle coupon. Hindi, hindi ko pa ba binigay sa inyo.
Hindi pa po.
Ito po, sir. Yung sa pakisagutan niyo po. Mamaya po, pakisagutan niyo na rin po ito. Kasi raffle coupon, to, ah, raffle coupon ito, the same time, ah, warranty registration. Pero discuss ko na muna yung warranty.
Sige po. Magkano nga to?
two fifty, sir.
two fifty. Magkano?
three fifty lang.
three fifty, okay. Pag dumating na yung temporary plate, yung number, pwedeng isulat ko na lang doon, no?
Pwede, pwede namang ano, sumasabay, sir. Eh.
Ang process po natin, thirty to forty working days yung process natin, pero may possibility po na mapaaga. Within one, two, or three weeks.
Okay.
Possible na makareceive na kayo ng O R copy directly from L T O. So, kayo yung unang makaka-receive actually sa ng O R copy. So, once na-registered na po, so pag na-receive nyo na po yung O R copy, pwede i-check nyo po sa email kung ano yung nakaregister sa L T M S nyo.
Okay.
And then, pwede mo nang gamitin pansamantala yung motor mo, basta magpagawa kang improvised plate. Na, kasi nakalagay na ho doon sa O R ng, ng copy mo, yung magiging plaka nyo po.
Hmm.
Paggawa muna kayo ng improvised plate habang inaantay natin yung C R mo tsaka plaka kasi hindi niya sasabay.
Pwedeng sumasabay sa ano eh.
Ah, sumasabay na lang doon.
Oo, sumasabay sa ano, sa O R C, oh.
Ah, mabilis lang din pala, no?
Meron din, oh. Minsan nga nagpapagawa nila, darating na, tatawagan ulit eh.
Hmm. Eight.
Di, ano, uh, pantagal spark plug, tapos disc fourteen po.
Okay.
Sir, bali ito po yung ating uh, chassis number, no? Ayan, fifteen forty-four three one, ito po yan, ah. Okay po.
Okay.
Tapos ito naman po yung ano, sir, yung uh, pangalan, apelyido, address, sir. Double check mo, sir.
Aris Gogita Tagada. Opo.
Okay. Sir, bali ito yung fuse battery natin, no? Ayan. Ito yung fuse, ito naman po yung baterya.
Mm-mm.
Okay po. Tapos ito yung manual, sir, no? Ayusin na lang natin, ha?
Okay po.
Okay.
Sir, pag-start mo yan, ganyan lang. Pagka bubuksan mo naman, sir, ganito lang, oh. Seat fuel nakalagay. Yung seat, kung yung fuel. Okay po. May pambukas pa tayo dyan, sir. Halimbawa, na-discard po yung baterya natin. Ito po yung tinatawag na shuttle key.
Okay.
Okay? Yan po. Ito yung ginamit natin kanina. Tapos dapat po lahat, sir. Dapat, tapos down. Okay? Ganun lang. Balik natin. Tulak mo lang siya. Tapos, push mo ulit, sir. Push. Lagay naman natin sa I. Sir, bawal na bawal yung binibirit mo na naka-center stand, no? Yung bibiritin mo siya naka-center stand.
Okay.
Yung, ayan, no? Ganyan. Tulad yan. Yung bibiritin mo siya yung naka-center stand, bawal po yan, na. Ano oras sa relo natin, sir?
eleven forty-nine.
eleven forty-nine. Yes, sir. Set na. Sir, ilaw pala natin, high low lang, sir, no? Lagi lang siya nakabukas. Okay?
Okay.
Sir, ito yung ano natin, ah, R P M, no? Ito naman yung gas natin. Ito naman yung trip A, trip B. Halimbawa, punta ang Baguio, alam mo, kailan kilometers yung binabiyahe natin, nire-record niya yan. Pwede mo yan zero zero. Tapos, uh, ito naman yung ano natin, uh, total. Okay? Trip B naman pauwi. Tapos consumption. Tapos twelve volts. Temperature, tsaka twelve volts na. Okay? Bigyan mo yun, no? I D stop, ito yung tipid sa gas, no? Halimbawa, nasa traffic light ka, kung saan siya namamatay. Okay, side stand din tayo, fuel key tawag dito. Tapos, radiator coolant, reserve coolant, nasa ilalim pa siya. Tapos, tubeless na rin po yung gulong niya. Pero po ito lang, kabila, sir, pwede rito, pwede naman dito. Tapos lock. Okay. Tapos, ito po yung ating ano, sir. Off. I-off mo siya, ganyan. Kailangan na. Yan. Pagka bubuksan mo, green. Off. Tapos, alarm locator. Answer back. Okay? Share na, sir.
Ah, question ko, pag namatay, halimbawa sa traffic yung sinabi mo kanina, pag namatay siya na stoplight, paano yun i-on?
Aba. Throttle mo lang, sir.
Throttle ko lang.
Ah, throttle mo lang.
Okay, sige.
Okay? May tanong pa, sir? Tapos itong barcode, sir, ah. Itong barcode, ingatan mo to, sir, pagka halimbawa na wala mo si, si, si sensor. So, sa YouTube, may tutorial doon kung paano siya gamitin. Dapat ikaw lang po nakakaalam mo, sir. Ingatan mo lang po ito. Tapos pa, pag wala to, sir.
Ito, parehas lang to.
Yes, sir, oo. Spare lang po itong dalawa.
Parehas lang yan. Ito, ano purpose nito?
Yung sa shuttle key lang ginawa natin.
Shuttle key dito?
Apo, apo. Pag bukas ng halimbawa na diskarga yung baterya mo, eh kasi kahit may sensor ka, hindi mo mabubuksan yan. Kung diskargado po yung baterya natin. Okay po.
So, pa paano ko to buksan na hindi gumagamit nito?
Ito po, sir, yung kanina, yung tinuro ko sa'yo, sir.
Suit, yung suit.
Eh, eh.
Ring.
Oo.
Tapos, lagyan natin seat, sir.
Okey, thank you.
Ayun, sir. Ayun, sir. Seat.
Hmm, see, okey.
Okay, thank you po.
Ididiin lagi?
Yes, sir. Opo.
Okey.
Laging pagka magpipihit ka, diin muna bago pihit. May tanong pa, sir?
Okey. Wala na, okey na.
Okay. Ingat, sir.
Thank you.
Salamat po sa ano na.
Kasya pala yung buong half hel helmet eh. Half face. Paano pag on? Okay, naka-on. Kailangan, di ko pa alam to eh. Yun. Rights. Taas, putik. <clears throat> Bakit hindi nag-start? <laughs> Putang ina, bobo ko naman. Putang ina, bobo ko. <laughs> Hindi ko ma-start. Naka-start na yan eh. Putya. How? Hindi ko ma-start, gagi. Nakalimutan ko kaagad. Naka-on naman siya. Boss, paano nga ito i-start, boss? Paps? Nakalimutan ko paano nga i-start?
Natambay. Pag natambay ng matagal na naka-open, off mo muna.
Ah, okay. Gan.
Gamit ka ng kaya kaliwa. Try mo, sa restart mo. Wala pa ata gas eh. May gas ka ba ba?
Meron na daw to eh.
Naka-side stand ata eh. Naka-side stand.
Wala. Double stand lang.
Yung susi. Susi, susi mo.
Susi nandito.
Ito sa ano eh. Ano?
Naka-off eh.
Naka? Naka-off?
Naka-off tong susi. Kaya di ko lang na-detect.
Kaya pala naka-off eh.
Oo.
Yun, thank you.
Kaya di ko na detect. Yung kanina, gawa mo yung susi, di ba? Gumagalaw.
Ano yung isa, i-off mo na pala yung isa. Naka-on din yung isang susi.
I-off mo na rin. Isa lang ang pa. Gagawin mo.
Paano nalalaman kung naka-on?
Yeah, off yan. Pag red, off. Yeah, ito isa naka-off.
Ayan, green, okay na.
Yeah.
Tabi mo yung naka-red.
Okay. Para kita natin sa likod. Pops! Oh, puta. Nanibago pa ako ah. Kinas ko na siya, hindi na ako naghulugan. one hundred sixty-eight thousand nine hundred pesos. Bukod pa doon, may binayaran pa ako na ito sa unahan, itong itim na to, sa gilid nitong salamin, two hundred fifty. Tapos dun sa signal light, three hundred fifty din yon. Tapos may bolt din doon. Anong tawag doon? Yung mga lock? Aywan ko guys, pasensya na guys, di ko masyadong alam mga tawag doon. Nasa two hundred twenty din yung binayaran ko doon. So kaya ano na agad, pagkaalis ko sa kasa, nakagastos ako ng one, sabihin na natin one sixty-nine, one sixty-nine, one hundred sixty-nine thousand plus yung nagastos na natin. Di ba? Medyo ano, traffic dito. Singit dito natin matatry yung mga pasingit-singit nito. Ooh. <laughs> Ang ganda yung shock niya. Ayos na ayos oh. Ganda oh. Ganda ng ano, lakas. Malakas at mabilis. Ang ganda gamitin kasi ang tangkad niya oh.